Ashley, wait.
Baka mamaya maano ka. Ma malalim siya. Wow.
Good job! Yay!
Galing ah, nag-swimming na talaga.
Boy.
<laughs> Woohoo!
Uh-uh. Wait. Good.
Yan oh.
Good job, bebe.
Ah, gustong-gusto niya oh. <laughs>
Is ano yan eh, salty yung naliguan niya.
Sabi niya, alat. Mm.
Para naligo siya, no?
Pero mabaho yan mamaya.
Di ah.
Di ba? Eh, salty siya eh.
Salty yan, kailangan paliguan niya mamaya.
Tapos yung ano, makapal yung ano niya.
At least kalma yung...
Uy, may sea lion, oh.
Oy, yung sila yun oh.
Ala, oh,
Kunin mo sila yun.
<laughs> Sige, anuhin mo yung sila yun.
ginaganon-ganon niya.
Dapat meron sana yung malaking ano, yung tali niya.
Go get it. It's okay.
Sayang yung tali niya na mahaba. Hindi natin nadala. Next time.
Go get your stick. Go get it. Good boy. Okay, come here.
O, see? <laughs> Gustong gusto ng aso.
Come here, good boy.
Oh, galing.
As long as hindi ito mabasa kasi hindi ko malalagay sa waist.
Oo. Dapat may bola. Ay. Nakakakita na ng aso.
Oh, what the <laughs> You see that?
<laughs> Sayang hindi ko nakuha na yung pagtayo niya.
Where's your stick though? Asher, this way. Right here. Right here. Over there.
Get your stick. Oh.
Good boy.
<laughs>
Nakita sa aso eh. Hindi ko isang stick mo ako. Ayoko pang lalaminin kasi lalaminin.
Tama na. Kasi basahan siya eh.
Kaya mo, nag-i-enjoy siya.
Hayaan mo siya, nag-i-enjoy siya eh. Yehey.
Ay.
Dapat man, dala sana natin yung mahaba na tali. <laughs> Nahanap siya sa ilalim. <laughs>
Akin na, akin na.